Idol, paano matanggal ang belly fat? Calorie deficit? Uh, cardio? Walking? Or pwede rin mag-workout? Or pinakamaganda, calorie deficit, workout, tsaka cardio. Talagang gaganda katawan mo. Idol, may kinalaman ba cortisol sa pagkakaroon ng belly fat at love handles? Oo, oh, malaking ano rin yun. And pag estrogen dominant ka, lalaki ka. Kasi para magka-muscle at walang belly fat, kailangan testosterone friendly ang katawan natin. Idol, bakit mo tinigil yung mga kanta mo dati na kasama mo sila Gloc nine, ganyan, sila Andre, si Francis M. Ah, sumikat ako dyan na malupit, pero hindi ho ako kumita dyan. Wala ako na. Wala, panggas lang po nakuha ko dyan. Ngayon po sa ginagawa namin ni Missus, ito, nakita nyo naman, bahay, kotse. So okay lang naman na pinagtatawanan nyo, nagko-comedy naman ako. Okay rin naman na kinagagalitan nyo, nagkokontrabida ako. Okay rin naman na hinahangaan nyo, nagbibida ako, mati ni Idol. Sa tandaan nyo, tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do what works for you, happy, healthy. At hindi po ako nag-one meal a day. Minsan nagpa-fasting, pero, pero ang ginagawa ko, binaburn ko yung kinakain ko sa pag-workout. Pag lumagpas na fifteen percent body fat, masama na yun. Dapat ang body fat ko fifteen para sabihin nyo, pogi, may cheeks. Pag twelve, tuyot na tuyot, labas sa labas ang abs, ayaw nyo. Ang ganda ng misis ko. Siya ninety pounds. Ako ngayon, one hundred ninety. Sana bumaba raw to one eighty para hindi raw mabigat yung kamay ko. Medyo muscular na ako masyado. Pero kasi gano'n na talaga pag matagal mag-workout. And nilalabanan ko, ayoko lumaki. Gusto ko sexy lang.